Bilang paggunita sa ikasandaan at animnapu't dalawang kaarawan ni Gat Andres Bonifacio, hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang sambayanan na sundan ang mga aral na iniwan ni Gat Andres Bonifacio tulad ng pangangalaga sa dangal, integridad at pagmamahal sa bayan. Ang detalye sa report ni Cleizl Pardilla.
Sa pagdiriwang ng ika-isandaan at animnapu't dalawang kaarawan ni Gat Andres Bonifacio, nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tularan ang katapangan, dangal at pagmamahal sa bayan ng tinaguriang ama ng Rebolusyong Pilipino. Para sa isang bansang naharap sa mga pagsubok, hinikayat ng presidente na gawing gabay ang buhay ni Bonifacio na tumindig at tinutulan ang kawalang katarungan na nagpapahirap sa bayan. Giit ng Pangulo, unahin ang kapakanan ng nakararami at isapuso ang paglilingkod sa bayan. Sinabi ito ng presidente sa harap ng kanyang kampanya laban sa katiwalian at patuloy na panawagang panagutin ang mga sangkot sa maanumalyang proyekto kontra baha. Sa kaarawan ni Bonifacio, umaasa si Pangulong Marcos na makikiisa ang lahat sa pagsulong ng kapayapaan, kalayaan at maunlad na bagong Pilipinas. Nagbigay din ng pagpupugay ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila sa monumento ni Bonifacio sa Tutuban, Maynila. Nag-alay ng bulaklak si Manila Mayor Isko Moreno sa rebulto ng bayani na ipinanganak sa Tondo, Maynila at nagtatag ng Katipunan. Bagamat nakamit na ng bansa ang kalayaan, sabi ng alkalde, nararanasan pa rin ng mga Pilipino ang mga hamong pinagdaanan ni Bonifacio.
Ang tema ng kanilang pakikipaglaban, pang-aabuso, hindi makatwiran, at kalayaan. O eh, hindi ba nararanasan din natin ang pang-aabuso ng ilan sa kasalukuyan? Kaya tayo'y talagang dapat na manawagan na papanagutin ang mga taong sukdulang ubusin ang kaban ng bayan.
Naging simple pero makabuluhan din ang paggunita ng kaarawan ni Bonifacio sa Caloocan City, kung saan nakapwesto ang Bonifacio Monument na gawa ng national artist na si Guillermo Tolentino. Makasaysayan ang lugar dahil ito ang nagsilbing daanan ng mga Katipunero papunta at pabalik ng Maynila. Kasama sa dumalo sa wreath-laying ceremony si Senator Loren Legarda. Sumentro naman ang mensahe ng Caloocan L G U sa mapayapang pagsulong sa mas maunlad na Pilipinas.
Hindi po natin kailangan humawak ng bolo o gumamit ng dahas upang buhayin ang diwa ng himagsikan. Sa laban na ito, ngayong modernong panahon, katapatan ang ating magiging sandata.
Katarungan ang ating magiging kalasag at ang ating pagkakaisa ang ating magiging lakas.
Nagsagawa rin ng maikling seremonya sa Bonifacio March Monument sa Uptown Bonifacio, Taguig City. Nagmarcha ang mga miyembro ng Sandatahang Lakas, Pambansang Pulisya at Bonifacio Marshals. Naghandog ng bulaklak, mensahe mula sa pribadong sektor at tula ang mga estudyante ng Gat Andres Bonifacio Elementary School bilang pagkilala sa bayani. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.